Hello guys! Welcome sa ating vlog. And good evening pala dito sa Germany, Hamburg. So dito sa likuran ko guys, ito yung uh, Seamans Club. Kung saan uh, dito kami lagi pumunta pag nadaong dito sa Germany. So guys, eh, pasyal ko kayo sa loob ng Seamans Club. Kung anong meron doon sa loob at uh, kung ano yung makikita nyong uh, uh, libangan namin mga seaman. So tara guys, let's go! Pasok tayo sa loob guys, gawa ng uh, malamig masyado dito sa labas. So ito yung pinaka-entrance. Ayan, kasama ko yan si Peter. Ito yung uh, loob ng uh, ating uh, Seamans Club dito sa Duckbublin, Germany. Kung saan uh, makabili ka dyan guys ng mga uh, gamit mo personal. Like uh, shampoo, mga souvenirs, so ibang uh, item, mga chocolate. And kung gusto mo ring maglibang-libang, may mga gitara. Kasi yan ay ginawa talaga dito sa Seamans Club guys para sa mga seaman, uh, in case na madaong sila rito. So makikita nyo mga paligid puno halos ng mga souvenirs. Yung iba dyan uh, bigay din sa mga marino. Yung iba ay collection talaga dito sa Seamans Club Germany. Napakagandang uh, Seamans Club ito guys, makumpare natin sa iba dahil uh, talagang halos kumpleto ito. At uh, ang maganda pa, napakalakas ng uh, kanilang wifi para sa ating mga kapwa marino. Hindi lang sa Pilipino, kung hindi sa buong uh, seafarers worldwide. So yan, makikita natin yung mga ibang uh, lahi, mga German, may mga Indian, ito mga kapwa natin Pilipino at kasama natin sa barko. Yan si Mister Fablico, shout out.
Sana all.
Yan, ganda lalaki yan eh. Oh. At ito naman si Kirby, yan, nagbilang sa babayaran niya mga utang. So yan guys, ang Seamans Club Germany. Yung saan uh, nandyan yung uh, bilyaran nila. Para sa lahat yan ay open yan.
You out alone? Why you don't?
Kung gusto mo naman mag-shot ng uh, dalawang buti, yan ay bibilhin mo yan.
I know.
Hindi libre yan. So ayan guys, napakaganda ng uh, loob ng Seamans Club nila. Kasama natin yung Indiano yan guys, ang wiper. So mga dalawang uh, araw siguro kami magstay rito.
Stay bida.
Then sunod ng puerto sa uh, Belgium na naman.
Uh, malamig lang na lugar kasi umpisa na yung winter nila, kaya yung suot kong damit mga tatlo na siguro plus yung jacket pa. Kailangan na mag-ingat sa lamig dahil uh, saglit ka lang dyan, kaya kanyang papatayin talaga pag uh, nahuli ka ng lamig. So ayan guys, oh, mga kapwa nating marino, meron silang mga iniwan ng mga souvenirs gaya ng mga ano na yan, oh. Tingnan nyo, oh, mga Presa jersey. Napakaganda, oh. Tsaka cool. Meron din tong uh, maliit na chapel kung gusto mo mag-pray. Meron din silang uh, karaoke room dyan guys, kung gusto niyo uh, magkanta-kanta. So yan, uh, welcome Seamans Club Germany guys, dito sa Hamburg, Duckbublin. Malapit lang to sa puerto na namin, uh, just in few minutes, uh, kukunin ka lang ng service, din ihatid ka dyan sa mismo sa Seamans Club. Yan, may mga chocolate sila, oh. Murang chocolate dito sa Seamans Club nito, lalo na yung uh, Milka chocolate. Uh, isa yan sa known dito sa Germany, yung chocolate na yan. So ayan guys, share ko lang kung uh, ano yung uh, Seamans Club dito sa Germany, Hamburg. Shoutout sa ating mga kapwa seafarers na ngayon ay naglalayag. Mag-iingat po tayo lagi guys kung ano man yung ginagawa natin sa barko. Dahil napakasarap umuwi na makapiling natin muli ang ating pamilya. So ayan guys, welcome sa ating uh, content ngayon dito sa loob ng Seamans Club. Ito lang yung kaligayahan natin guys pagka once na natapos natin yung trabaho sa buong araw, pindot-pindot sa cellphone, then kung may time lumabas ng gaya nitong uh, Seamans Club, ayan, uh, para lang ma-refresh ang ating uh, isipan.
Dinhi sa Hamburg, Germany. Nag-practice ko bilyar diri.
So ayan mga kasama ko guys sa barko. Ang ganda ng bilyara nila, oh.
Guys.
Kuyaw. Oh, ako, ako. Video yan. Naka-play na yan. Huwag mo nang galawin. Oh.
Okay. Ay, dag daghan ni load. Eh, sulod oh. Sa to, Jis? Dose.
Batsyat.
Oh, kinse ang niyo. Di, di lang na. Tirahin.
So guys, thank you for watching. Kami ay magpapaalam na dahil uh, magbalik barko na kami. Maraming salamat po.